Bakit hindi pinayagan ng Diyos na makapasok si Moises sa lupang pangako? Si Moises ay pinili ng Diyos upang iligtas ang Israel. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo na kanyang pinagdaanan, ay hindi siya pinayagang makapasok sa lupang pangako. Bakit? Ang kwentong ito ay nagbibigay ng mahahalagang aral tungkol sa tapat na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Para sa ilan, maaring mukhang hindi makatarungan si Moises na hinirang ng Diyos upang iligtas ang Israel ay hinarap ang Paraon at matagumpay na pinangunahan ang mga Israelita palabas ng Ehipto. Pinagtiisan niya ang apat na pung taong paglalakbay sa ilang kasama ang mga Israelitang matitigas ang ulo at reklamador. Sa kabila ng kanilang walang katapusang hinaing at pagrereklamo, nagtiwala si Moises sa Diyos. Gayunpaman, matapos ang lahat ng kanyang paghihirap at pagsisikap na dalhin sila sa pintuan ng lupang pangako, siya mismo ay hindi pinayagang pumasok. Kaya naman marami ang nagtataka kung bakit nga ba siya hindi pinayagang makapasok sa lupang pangako. Sa bidyong ito ay bibigyan natin ito ng malinaw na kasagutan at ang mga dahilan kung bakit. Isa na namang napakagandang kwento ang ating pag-uusapan ngayon. Kaya naman siguraduhin na tapusin ang video upang maunawaan mo itong mabuti. Sa kabanatang ito, dumating ang mga Israelita sa disyerto ng Zin at hinarap nila ang isang matinding suliranin, at ito ay ang kawalan ng tubig sa lugar. Gaya ng dati, ang kanilang pagkadismaya at galit ay bumaling kay Moises at Aaron. Mabilis silang nagreklamo na para bang nakalimutan nila ang mga himala ng Diyos. Bakit ninyo kami dinala sa disyertong ito kung wala namang tubig na maiinom? Dahil dito, lumapit sina Moises at Aaron sa Diyos upang humingi ng patnubay. Sa mahalagang sandaling ito, ibinigay ng Diyos ang kanyang malinaw na utos kay Moises. Sa aklat ng mga bilang ikadalawampung kabanata, mula sa ikapitong berso, kunin mo ang tungkod at tipunin ninyo ni Aaron ang buong bayan, pagkatapos magsalita ka sa harap ng bato upang ito'y maglabas ng tubig. Sa gayon, makakakuha kayo ng tubig mula sa bato upang mapainom ang buong bayan at ang kanilang mga hayop. Subalit, ang sumunod na pangyayari ay hindi naaayon sa kautusan ng Diyos. Kinuha nga ni Moises ang tungkod mula sa presensya ng Panginoon gaya ng iniutos. Tinipon nila ni Aaron ang mga tao sa harap ng bato. Sa ikasampung berso, at pinisan ni Moises at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato at kaniyang sinabi sa kanila, "Makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik, ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito?" Pagkatapos, itinaas ni Moises ang kanyang kamay at hinampas niya ng dalawang beses ang bato gamit ang kanyang tungkod. Agad na bumukal ang tubig at nakainom ang buong bayan, pati na ang kanilang mga hayop. Ngunit tandaan natin, ang iniutos ng Diyos kay Moises ay magsalita sa bato, hindi hampasin ito. Kaya naman may mga nagsasabi na isa itong direktang pagsuway sa utos ng Panginoon. Sa ikalabing dalawang berso ay ganito ang naging tugon ng Diyos. At sinabi ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya't hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Isa ang pahayag na ito ng Diyos sa mga dahilan kung bakit marahil hindi pinayagang makapasok si Moises sa lupang pangako. Bagamat hindi ito batid ni Moises noong panahong iyon, ang mas mahalaga ay inutusan siya ng Diyos na gawin ang isang bagay, ngunit iba ang kanyang ginawa. Ang bahagyang pagsunod ay hindi maituturing na tunay na pagsunod. Kinuha nga ni Moises ang tungkod mula sa presensya ng Diyos, ngunit hindi niya ganap na sinunod ang utos. Dahil sa kanyang galit sa mga Israelita, hindi niya nagawang sundin ng buo ang tagubilin ng Diyos. Dahil ang ating mga kilos ang nagpapakita kung nagtitiwala tayo sa Diyos. Hindi sapat ang salita lamang, ang ating mga aksyon ang tunay na sukatan ng pananampalataya. Sa halip na magsalita sa bato, hinampas ito ni Moises na nagpapakita ng kakulangan niya ng tiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Bagamat pinapatawad tayo ng Diyos, hindi ibig sabihin na mawawala ang lahat ng bunga ng ating mga pagkakamali. Ganito ang nangyari kay Moises. Bagamat mahal pa rin siya ng Diyos, hindi na niya nabawi ang pagkakataong makapasok sa lupang pangako. Subalit kahit na tayo ay nagkakamali, ay patuloy na nagbibigay ang Diyos kahit tayo ay nagkukulang. Kahit nagkamali si Moises, hindi pa rin ipinagkait ng Diyos ang tubig sa mga Israelita. Ipinakita nito na ang katapatan ng Diyos ay hindi nakasalalay sa ating pagiging tapat sa Kanya. Siya ay nananatiling Diyos ng awa at pagmamahal. Ang kwento ni Moises sa Aklat ng Mga Bilang ay isang paalala na ang bawat desisyon natin ay may epekto sa ating hinaharap. Mahalaga ang pagsunod at pagtitiwala sa Diyos, lalo na sa panahon ng pagsubok. Subalit, sa kabila ng pagkakamali ni Moises, makikita natin ang walang hanggang biyaya ng Diyos. Kahit siya ay nagkulang, hindi pinabayaan ng Diyos ang Israel. Ito ay nagpapakita na ang katapatan ng Diyos ay hindi nakadepende sa ating pagiging perpekto, kundi sa kanyang likas na pagmamahal at awa.
Ang buhay ay puno ng mahahalagang desisyon. Minsan, isang maling hakbang lang ang maaaring magdulot ng panghabambuhay na bunga. Kaya't sa bawat pagpili, tiyakin nating ito ay ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi sa ating damdamin, hindi sa ating sariling pangunawa, kundi sa buong pagtitiwala sa Kanya. Naway matutunan natin mula sa buhay ni Moises ang kahalagahan ng pagtitimpi, pagtitiwala, at buong pusong pagsunod sa Diyos. Dahil sa dulo ng ating paglalakbay, hindi lang ang ating mga tagumpay ang mahalaga, kundi kung paano natin isinabuhay ang ating pananampalataya at kung paano natin natapos ang ating takbuhin ng may katapatan. Tandaan, mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon at ang kanyang pag-asa ay ang Panginoon.